Ayan guys, birthday po ngayon ng anak ko. Ito po yung sorpresa ko sa kanya. Hindi niya po alam yan. Ayan, andyan na po siya sa labas, hindi ko lang pinapapasok. Yan po ang aking munting pa-birthday sa kanya. Happy birthday! Happy twenty-seventh birthday, child. I love you from Mama. Anak, pasok na! Ay! Wait lang! Po anak ko, hindi ko pa po pinapapasok. Diyan ka lang. <laughs> Inutusan ko pa po yung mamalengke. Birthday na birthday niya na inutusan ko pang mamalengke. Oh. Alam niya walang handa.
Ito.
Walang na yun na. Ito na yun.
May edad para alam. Na ano lang siya, na twenty-one lang siya.
Mamaya! Di ba?
Mamaya! Wait lang.
Video na lang.
Hindi niya nakapakita, baka ma-discover ako eh.
Ano? Happy birthday.
Ang tagal eh.
Wala
Kanina pa wala dito, hindi pa rin naka...
Wala kang ano.
Audio lang, kahit audio na lang, malakas yan.
Wala kang ano. Hindi ko pa alam password mo.
Okay lang yan.
Okay na, wag na. Okay na.
Papatugtog nga eh.
Kakantahan nyo lang.
Kakantahan nyo na lang. Ah, bukas na.
One.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
happy birthday, happy birthday to you.
Ang ang dila niya.
Yeah!
Kiss! Kiss!
Kiss.
Kiss, George!
Hmm, huwag ka na, Ariel. Papansin ko.
Oh, may handaan pa.
Siyempre.
Siyempre, iba yung iba yung
Special
May bukas sa ngayon.
May bukas pa.
Oh, siyempre. Iba yun. Alam mo
Cancel pala bukas, no?
Cancel na pala bukas. Ngayon na pala gaganapin.
Oo.
Alam mo naman na ano eh.
Okay na yun, eh.
Na, ano, ano masasabi ma? Ano masasabi mo naman na ano naman? Ay, buksan mo yung ano, yun ang damit mo, dali.
Ang dami.
Ah,
Parang pambata ah.
di ba mahilig ka sa cartoons?
Cartoons eh. Wow.
Uy, uy, wag mong paiyakin yung bata, nakbo.
Lalabas ka din dila.
Plastic na yan. Pambata nga ah.
Wow.
Medium nga. Maba, di ba mahilig ka sa medium?
Medium large yan eh.
Okay na yan.
Okay na. Hindi, hindi na appreciate. O, bu- busy na yan. Para na. Happy birthday to you. O, dali.
Maliit.
Kasya yan.
Kasya yan. Mahilig ka sa pit.
Maliit nga.
Sabi ko sa'yo ito, dapat large eh. Okay lang yan, Kuya Richard.
Oh,
Pwede na yan.
Bigay ka namin.
Off.
Galgalin mo yung damit.
Ito yung mangga mo, patay ka, hindi pa
Malit to.
Bukas pa ito.
nakakuha mangga.
Pit lang yan.
Excited ka.
Tang hindi ah. Oh, sakto.
Hmm.
Oh, yun na oh.
Sakto. Tanggalin mo yung damit.
Ayos lang.
Tanggalin mo yung damit. Sakto. Mahilig ka sa cartoons eh.
May
Dali na, alisin mo.
cartoons ah. Lampas pa.
Pakita mo abs mo.
Ah, ayan na ho. Hindi na nagpalit na, hindi na nag, ano eh, tanggal na. Ah, Wendy, halika, kakain tayo. Si Ate Donna.
Hmm, saan daw to?
Aalis ka eh, dyan lang eh, huwag ka maingay.
Kain na, nak. Oh, ikaw na unang humiwa. Kuhan dun. Ano masasabi mo naman sa'yo, ano, na, na-surprise ka ba?
Hindi.
Hindi. Ba?
Hindi.
Bakit?
Pinagbawalan mo na ako pumasok.
<laughs> Alam na.
<laughs> Ganon?
Oo, alam na, ganun.
Ganon ba yon? Pag pinagbawalan ng pumasok?
Oo, alam na eh. Oo, alam na yun.
Eh, kasi itong mga ano ko, nawala eh.
Kunwari na lang na-surprise ka.
Wala, wala, wala palang surprise, guys. Wa
Wala.
Ha?
Lugi.
Woo! Ganun.
<laughs> Lugi.
Go, kisay oh, lalux.
Alam mo naman ang nanay mo, masaya na pag napasaya ka.
Yun no?
Hmm.
Yeah. <laughs> Subong-subo eh.
Yeah, sarap.
Hmm.
Oh, sarap. <laughs> Oh, da- dapat may ganyan pa, oh.
Rar. At hindi, itlog.
Hindi kumulay.
Itlog ang sabi mo.
<laughs> Hindi ko mula.
Kakulay niya daw eh.
Kulang oh.
Oh, guys, ang ganda ah.
Kulang.
Nawala nga eh.
Kulang nga.
Ewan ko sa inyo, kayo gumawa eh.
Kulang ng, kulang ng isa. Ayun na, happy.
<laughs> Happy.
Ewan ko na rin eh.
Ayaw mo na daw. Ba't ang liit?
Ikaw nagkabit na nagtag nalaglag.
Baliw nga, anin yan?
Ayun.
Nalaglag ah. Di ba nalaglag?
Ang liit.
Kanila raw yun eh.
<laughs> Aba, binadget ko lang yung pera.
Kanila yung maliliit.
Wala, wala, yan lang talaga.
Ah, puro maliliit.
Binadget ko lang, kapos na nga ako eh.
Yung isa nilagyan ko.
<laughs>
Oh.
Kulang pa eh. Mama.
Oy, kain na kayo. Pwede na kayo mag magsikain.
Kaya na kayo.
Ganda kasi.
Oh, dali.
Kulang pala yung isa eh.
Kulang.
Ewan ko sa inyo, duling eh.
Hindi nala hindi nalaglag kasi kanina.
Kulang naman talaga.
Nalaglag.
Kain na.
Kulang nga isa.
Parang ikaw. Mama. I love you also. Ay, ito.
Oh, kain na kayo, kain na.
Gagamitin pa namin yung bukas eh.
Oo. Oh.
Ayun oh.
Ayun, nadagdag mo na doon, oh.
Wala na.
Dinikit ko lang yun eh. Nalaglag, oo.
Nalaglag ulit? O, kaya pala nawala eh. Ikaw, ikaw malaki-laki sa akin.
Oh, malaki raw eh. Ikaw mas malaki dyan eh.
Baligtad yata.
Ay, siya ba? Ako ba? Ay.
Ayan. Kain na kayo, kain.
Pang ano tito
Sila na ganun yan eh. Sila nag-prepare niyan. Hmm.
Bukas ulit.
Si Ate Donna, tawagin raw.
Tawag mo na lakad. Sila ano. Dito, sila Jeline. Ano yun na. Sila ano.
Sayang ko.
Eh, magpapalinis ka pa raw ng kuko, hinihintay ka.
Magsiswimming.
Mag- wait lang. Ito naman, nagbibideo ko kanina pa eh.
Alin ba yung alak ma?
Kainan na tayo. Tatawag si Ate Donna.
Toski mangunguna oh, tirmota.
Hmm.
Eh, di wow.
Yeah. Picture muna, kuya.
Ay, oo nga pala! Chad, picture pa! Wala ka pa picture!
May picture na eh, oh.
Wala. Picture siya.
Wala pa!
Siya pa nga eh.
Alin?
Anak, hawakan mo yung ano mo.
Nangunguna. Kaya nga sabi ko agad, nangunguna na agad si Tito Oski eh.
Hawakan mo yung alak mo, ganyan.
Wala pa.
Ay, wag!
Joke lang.
Bawal sa ano ko yun.
Hindi naman sa'yo, ma, kay Kuya
Bawal.
Ito, ito, dapat ang hawakan mo na.
Richard.
Candy.
Ito, oh.
Grabe ka naman, alak agad yung papahawak mo. Hindi pa nahawakan yung cake.
Siyempre.
Masarap yung cake, nak. Ayun na kayo humiga.
Masarap daw siya.
Diyan ka. Tapos sunod kayo ni Mama. Ang ganda ng cellphone mo. Ay, hindi naman kami picture kaya.
Uy, hindi. Click lang.
Hawakan mo ito. Uy, wag ka umiyak.
Oh, huwag ka na
Ano mano?
Si Dito, okay. Umiyak po.
Yan.
Yan ako.
Isa pa lang.
Hmm.
Ba't isa lang? Akala ko sila dalawa agad.
Tapos picture mo yun para may post ka. Kunwari man lang na-excite ka. Grabe, na-surprise ka eh. Wala ka man lang suspense eh.
Ayan na.
Ta! Parehas naman ang kulay yung damit tsaka yung ano
Hmm, dito ka.
Oo nga no.
ah.
Hmm.
Kayo dalawa nga. Naka-stop na pala siya. Akala ko naman naka-ano na auto na.
Tita.
Ano yan?
Nakapikit.
O siya!
Di ba?
Hmm.
Oo.
Seven.
Okay na, okay na. Si Ate Donna, sila Jeline, tawagin nyo. Sila ano, Tricia.
Tawagin ko pa. Ang daming kalat sa babae.
Oo. Okay lang yun sa ibaba. Hindi, pinggan naman yun eh. Mga ano yun. Okay lang yun.
Birthday to you.
Payat kami dyan eh.
Uy, Eliza, okay na.
Wait lang ma.
Pagkatapos mo kumuha, Oscar, tawagin mo sila ano. Sila ano, sila Rachel, tawagin mo na din.
See?
Dito sila Rachel, sila ano.
Rochelle ma.
Oo.
Rochelle.
Sa kasi sa kabila.
Ano?
Tawagin mo na sila Jeline, katukin mo.
Hmm.
Guys, ito po ay hinanda ko po para sa ano ko. Hindi ho yan alam. Kasi bukas pa ho talagang set ng kanyang birthday. Bukas pa po.
Ilan?
Eh, syempre, ngayon ang birthday niya.
Tatay niyo.
Oh. Sige, mama mo, tawagin mo ha.
Happy birthday pa!
Sabi natin Sam, kaya nga pinapatawag. Si Donay!
Ayan. Yun, kompleto na po guys. Oh, nalaglag kasi. Asan na sila, ano, Jeline?
Mm.
Tawagin mo. Katukin mo, sabi mo, Ate Jeline.
Bakit tita?
Halika rito, ito, kakain.
Ala ko naman kung ano.
Birthday ni Charda! Nasaan na? Jeline! Ayun na, kain na, kain na.
Mm.
Ba't ako simangot?
Ba- Nagba-birthday ka pala?
Ano, siyempre.
Wala nga, hindi ko nga alam eh. Hindi ko nga alam.
Kain na, kuha na.
Ayun na.
Parang kagigising mo lang.
Mm.
Mamaya na yan. Tignan mo.
Ano? Magsasandok pa ako dyan.
Ay, di bahala ka. Dadali na daw, guys.
Patay gutom.
<laughs>
Tay, gutom lang ang peg. Baka naman masira sa bahay mo pag dinala mo to lahat.
Imposible hindi mauubos yan. Ewan ko lang.
Ano yun to? Tawag mo si Papa mo.
Sino nagluto?
Asan na si Ariel? Bakit umalis?
Sino nagluto?
Si Chard?
Buti na lang. Galing-galing ang malayo pag nagluto, Chad, ah.
Nakatag pa yan, oh. Nakatag pa po yan, oh.
<clears throat> Tita, dalawa kukunin ko ah. Nandiyan si Daddy.
Hindi, hindi. Hindi dalawa kuhanin mo. Uy, Liza, sandukan mo ng mga bata, Liza.
Mama, pagtapos ko.
Hmm, akala ko may ano kayo, may swimming kayo.
Bukas. Ba't hindi kayo sasama?
Hmm.
Hindi ba sa'yo sinabi ni R D?
Sinabi?
Ang tagal, alam mo, hindi ko pa nasasabi kay Jenny, sinabihan ko na yon. Sabi ko, sabihin mo na lang kay Jelena, hindi ko na chechempuhan.
Sinabi sa akin ni ano? Sinabi sa akin ni Daddy. May ano yun, may pasok yun, panggabi yun.
Yel!
Hmm.
Hindi sama?
Hindi naman ako mahilig sa ganun, Chad.
Taob.
Eh kung hindi ako makakalakad eh.
Taob, taob guys, taob.
Doon lang sa ano.
Hmm.
Sa swimming, nakababad ang paa.
Taob po.
Putang ina niya, eh di lalo na maga.
Oh, taob, oh.
Hindi naman yun.
Hindi ka sasama?
Malalaman, tita.
Wala namang problema kung hindi ka maliligo eh. Kung ayaw mong maligo eh.
Ang haba ng pahinga ko.
Yan. Thank you for watching. Ingat kayo lagi. God bless. Love you all.